Ang ibig sabihin po nito is separation of church and state.
Kita.
So, di ba kung papansin natin ngayon, di ba po,
Hiwalay talaga yan.
papansin natin ngayon, yung Amerika talaga, separate talaga yung church nila sa state.
Ito kahapon sa nababasa.
Bawal, kunwari, magbabanggit ka lang ng pangalan ni Jesus sa public, bawal yun.
Po.
Kung napanood niyo po yung girl sa court.
Yung sinabi mo sa labas.
So, yun po.
Dito sa gilid.
Kasi, ito nga yung inaano nila, yung pinaglalaban nila na kailangan sa church, church lang.
Para marinig ko yung pinagsasabi.
Pero pag sa labas na, iba na yun. Hindi ka na pwedeng magbanggit ng Jesus or mag-pray sa labas. So, ayun.
Saan galing yung binabasa mo? Yung nireport mo?
Ronnie Miliego po.
Okay.
Tapos, ayun, di ba, yung Amerika, bakit siya lang? Kasi di ba nung una, meron siyang, sabi niya di ba gentle siya. Sabi niya, meek and gentle yung Americans nung nag-start siya. Pero yung Amerika ngayon is authoritarian na siya, dictatorial na siya ngayon. So, ito na nga yung sinasabi na speak like a dragon. Yung pagiging dictatorial po nila tsaka authoritarian. So, ang Amerika, nag-start siya as a nation, as a Christian nation. Ang nagpaumpisa po is si Abraham Lincoln, saka po si George Washington.
Washington. Mga Mason.
Yung mga Masonry yan. Opo. So, sila yung parang nag-lead sa kanila na maging Christian nation yung Amerika. Pero ngayon, ayun na ito nasabi ko kanina, pino-forbid na nila yung Bible. Kahit sabi niya, kahit sa school, bawal na mag-quote ng verses ng kahit ano. So, ayun. Meron po dito, meron silang mga rights and privileges na in-state. Pero sabi niya, sabi ni Ronnie, ito bang mga rights na to is nagagawa pa ba hanggang ngayon? Kumbaga parang ma-epekto pa ba siya sa panahon natin ngayon? Tapos meron yung Kansas Prayer, pinost ko to sa Facebook eh.
Kansas?
Kansas.
Kansas Prayer. Bakit Kansas Prayer? Kasi yung Kansas is Senate siya. Kansas Senate yan.
Senate.
Oo, Senate.
Okay.
Ginawa nila, Kansas Prayer kasi yung si Joey Wright, nagkaroon siya ng ano, parang open session dun sa Kansas State, Kansas Senate. So, akala ng mga tao sa Amerika is yung traditional na prayer yung gagawin nila or yung ano, yung dating gawin na ginagawa nila. Pero yung ginawa ni Joey Wright, ito po yung sinabi niya, babasahin ko na lang. Sabi niya, "Heavenly Father, we come before you today to ask your forgiveness and to seek your direction and guidance. We know your word says, woe to those who call evil good, but that is exactly what we have done. We have lost our spiritual equilibrium and reversed our values. We confess that we have ridiculed the absolute truth of your word and called it pluralism. We have exploited the poor and called it lottery. We have rewarded laziness and called it welfare. We have killed our unborn and called it choice. We have shoot abortionists and called it justifiable. We have neglected to discipline our children and called it building self-esteem."
Explain mo. Explain.
So ayun, sabi niya dito, diba? Pinapatay nila, kumbaga yung pagiging tamad, tinatawag nila na ano, parang, kasi yung Kansas Prayer, inisa-isa niya yung ano, yung ginagawa ng mga Amerika na mali, tapos dinajustify, di ba, ng Amerika. Sabi niya dito, di ba, we have killed our unborn. At tinatawag nila yung na choice. Kumbaga, pag pinatay mo yung nagpalaglag ka, choice mo yun. Opo. And then sabi niya, kapag namaril ka na, kumbaga parang yung nag-abort, tapos pag pinatay mo yun, justifiable na yun kasi syempre, di ba, pumatay din siya. So yun yung gusto niya sabihin. Tapos ito pa yung pinaka-ano ngayon, di ba, sabi, we have neglected to discipline our children and called it building self-esteem. So, di ba ngayon yung mga tao sa, yung mga kabataan sa Amerika, alam ko 18 years old, ano na sila, separate na sila sa magulang nila. Kasi, opo, kasi di ba, pag once na dinisipline, kumbaga parang paluin mo lang anak mo sa kanila eh. Yung anak mismo yung magrereklamo sa magulang. So, ayun.
Ang tawag niya doon, binibuild lang nila yung self-esteem ng isang kabataan.
Mm.
O parang gusto nila maging independent na yung bata. So, yun yung gusto niyang sabi nito. Sabi niya, we have abused power and called it politics. We have coveted our neighbor's possession and called it ambition. So, yun, sabi niya, nag-aano dun sa iba, kumbaga parang yung pag-aari ng iba, kinukuha, tapos ang tawag lang nila dun is ambition lang, ambition mo yun, kaya mo kukunin.
Mm.
We have polluted the air with profanity and pornography and called it freedom of expression. Di ba kapapansin niyo yung mga American, masyado silang deteriorated na yung, kumbaga, oo, parang liberal sila masyado sa pananamit pa lang, kung paano sila makipag-communicate sa iba.
Liberal. Liberal.
So, ang tawag nila dun is freedom of expression lang. So, walang kaso sa kanila yun, di ba? Tapos sabi niya, we have ridiculed the time-honored values of our forefathers and called it enlightenment. Search us, O God, and know our hearts today. Cleanse us from every sin and set us free. Guide and bless these men and women who have been sent to direct us to the center of your will, and to openly ask these things in the name of your Son, the living Savior, Jesus Christ. Amen. So, ayun po yung Kansas Prayer. Kumbaga, ang ginawa ni Joey Wright, inisa-isa niya yung ano, yung mga kamalian ng mga Amerikano sa Amerika na yung kamalian nila na yun, pinapalitan nila ng, tinatakpan nila na, opo, dina-justify nila para masabi na tama to.
Sa Amerika.
Pero, ayun nga, itong Kansas Prayer, yun yung nagbigay sa kanila ng napakalaking, sabi niya dito, napakalaking, parang inis dun sa mga tao. Kasi akala nga nila, di ba, nung nagpatawag siya ng open session, akala nila yung traditional lang na gagawin. Pero ang ginawa ni Joey Wright, inisa-isa niya yung mga kasalanan ng mga taga-Amerika. So, ayun lang po.
Hati. Yung araw nga daw ng 10 toes, ayun nga daw yung days ng 10 horse of Europe. Yung days nga daw ng European Union, ano, nag-change nga daw yun para nga daw maibigay niya sa iba't ibang yun lang po. Sabi,
Ulitin mo yung title ng booklet, Lena po. Ulitin mo yung title.
yung title po ng booklet yung pagsamba ng sa Diyos Diyos.
Yung una po, Berea. Ay yung Berean, meron po siyang wholesome. Yung family nga daw, meron nga daw pagka-Berea, nawawala nga daw yun. Meron nga daw vision na kontento nga sa pag-a-attend nga daw. Tayo nga daw, di ba, ma-attend tayo. Dapat nga daw, ano yung salitang naririnig natin, binabaon-baon natin yun lagi-lagi. Meron nga daw tayong vision. Papansin ko nga daw, taon nga daw tayo, magdedekadharma daw tayo pa din. Doon naman sa patriarchal training aspect, yung TV nga daw, tsaka cellphone, hindi nga daw natin alam na pwedeng magamit nga daw yun sa Diyos at sa kaaway. Yung TV at cellphone, tsaka mga tablet, ganun, tsaka mga sa school, sa trabaho, hindi na masamang pwede magtrabaho, pwede mag-school, pwede mag-TV. Yung huwag ka lang mag-work, huwag mo lang gagamitin yan sa kaaway. Tapos yung mga TV at cellphone nga daw natin, pwede nga daw yung magamit sa Diyos tsaka sa kaaway. Huwag lang nga daw sa kaaway. Sa pagpapahalaga nga daw, dapat daw di natin ginagamit. Sabi niyo, yung sa class, iyon natin isang progressive sa ministry. Hindi nga lang daw individual siya ngayon, kundi nga daw, ayun nga din ginagawa ko sa church. Dapat nga daw mahalaga tayo sa Diyos kasi natututo tayo sa mga. Tapos sabi pa nga daw nagagawa nga daw yung opposition sa pamilya natin. Dapat nga daw nagagawa yun. Kung Berean nga daw tayo, paano nga daw tayo maging Diyos Diyos? May ilang bagay nga daw na sa progressive. Yung ministry nga daw, imbis nga daw na itulong natin sa iglesia, na dalhin sila sa training, wala nga daw, itinutulong nga daw natin sa trabaho natin kung saan-saan pinapun. Yung mga iba nga daw, kahit Katoliko sila, hindi nila binibigay yung ikampo nila dun sa church, kundi pinapanigarilyo lang nila, pinapangalak nila kung saan-saan sila pumupunta, nagagala. Tapos dapat nga daw may responsibility sa pamilya natin, sa iglesia. Yun nga daw yung pagtalikod lang.
Yung magka-class nga lang daw tayo, mag-read nga daw dapat tayo ng pabasa. Hindi nga daw yung necessarily na Bible study. Magandang gawin nga daw yun sa bahagi ng iglesia. Kasi mali kung hindi ka gawa ng mag-leadership ka sa mensahe. Dapat hindi tayo nag-leadership saka hindi tayo patuloy na ng mga word. Yun lang.